Yung iba, sobrang na talaga, no? Lambot na niya. Yun ang magandang ano, no? Malambot na. Hmm? Pag nakakita naman ng bayuko, ay kagulo na naman.
Hindi na makikita sila yung nakasako ito. Makikita mo ito, nagkakita mo na kami. <laughs> Jay. Ma, hindi, maamoy naman pala nila yan. Pag nandun na sa loob.
Pag mga taga rito sa bundok, hindi masyadong ano sa bayuko, no? Makakain sa hindi okay. Pero pag taga baba, pag nalaman may bayuko ka, ay sus! Request pati lagi. Bayuko. Magkano ka? Mangilo ka pa mamaya? Ay, talagang. Ano pala ito ang nandito? Pulutan lang. Ay, talaga.
Eh, sisipa sa pulutan doon.
Halangan mo.
Hindi, pag maluto pati doon, talaga hindi man pwede hindi walang mahingi talaga yun doon.
Hindi dapat ay huwag mong lalambutan. Dapat yung makunat pa yun ang lalaban.
Ha!
Para hindi sila makahagad sa pulutan.
Basag yan, chong. Ayaw itong magkancho.
Sipsipin mo kung may naiwan.
Hindi man makapunta doon sila papa eh.
Sipsip pag may naiwan. Bakit? Walang kuryente sa kanila, ilawan mo. Ang dami talaga niya. Oo, may di na malambutan. Sige.
May bago ko kay gabi. Sa kaya siya. Yung may dugo.
Oo, pag mga bagong ini, tapos medyo may tili-tili. Sipsipin mo pag hindi mo kayang kunin.
Mahirap doon pag doon ay naumbang ng baboy. Yung mga umbang-umbang na.